Puso ko tapat, yaya ka, buhay ko, ibig ko, higay. Puso tatapat, yaya ka, puso ko, yaya ka, ibig ko.
Wow! Anong pangalan mo?
Boske.
Voice Kid, sasali siya.
Boy?
O, dali, o.
Ano pangalan mo?
O, kunwari, pikit na ako, o. Ako kunwari si mama, o. Sige, pipindot ako pag gusto ko yung kanta, ah. O, game.
Yaya ka, buhay ko, ibig ko, higay.
Pindot!
Sige, tuloy pa daw. Kanta pa daw marami.
Sabi, ano tatay mo ko? Ibig ko, higay. Puso tapat, kaya ka, buhay ko, ibig ko, higay.
Let it go daw. Antay mo daw, let it go.
Oo.
Tatay mo ko, tatay, tatay ko tayo. Lepak ako, lima ako, wawa ko, yayay.
Hoy, kumanta ka!
Ikaw, ikay. Ay po. Ay po.
Oh, hi! What is your name?
Ayos po.
How old are you?
Ano pala ako si Pangbu ah.
Hindi ako.
Sige na, dali. Oh, hi! What is your name? Come on, come on, dali.
<laughs> Dito ka, dito.